Hi guys! Dito kami ngayon sa tapat ng bahay. Nagluluto kasi ngayon yung aking isang trabador, may birthday niya kasi. So nagluluto ngayon guys. Yan. At magbubudol fight daw mamaya bago maghahapunan. Budol fight daw. Ang daming biniling yung tawag dito, talong. Kala ko ang bibilhin ang tahong ni Carla. Eh, ang talong ni Romel. Ayan. Oh. Yan guys, piniprito na guys. Ayan oh. Yan. Oh, grabe na to. Matinding budol fight to. Tapos ito yung sinaing oh. Ang laki ng kaldero oh, guys. Ang laki ng kaldero. Tingnan natin to kung mabilis maubos kagaya ng budol fight nung nakaraan. <laughs> Eh, budol fight nila nakaraan yung mga kabataan. Ngayon naman, mga may edad na to. <laughs> Magbubudol fight yung mga may edad na, guys. Ah guys, ito si Kalbo. Yan guys, oh, yan.
Hello.
Happy birthday sa'yo, Kalbo! Shout out sa'yo dyan!
Shout out dyan sa mga
<laughs> Shout out daw kay paring Michael niya, Michael Miranda. Ito si Kalbo. Yo.
Ingat kayo dyan palagi sa trabaho.
<laughs> Nag-shout out na yan guys. So, nag-shout out ngayon si Kalbo. Papa-shout out kasi si Mike, si Boss Mike Miranda. Ah guys. Oh, yan. Talagang andito lang sa tabing kalsada, nagluluto yun sila.
Ito, magluluto ako ng alamang, oh, alamang.
Ayan.
Masarap ito, masarap.
Oh, 1 kilong alamang. Lalagyan daw ng taba ng baboy. Bah, masarap yan. Lalo na mayroong piniritong talong. Yan. Masarap ang talong ni Romel. <laughs> Yan guys. So, sa lahat ng mga viewers ko dyan guys, shout out sa inyo lahat, sa aking mga kaibigan. Guys, so ayan oh, at ready na ang pambudol fight nitong mga batikan ng Sitio Rustan, Barangay Langgam. Yan guys, oh, nakalagay na sa ano, oh, nakalagay na sa lamisa. Oh, mga nakalagay na oh.
Ayan po si Papa, oh. Guys, oh.
Yan guys, so budol fight. Ngayong araw na to, birthday ni Romel. Happy birthday sa iyo, Romel Gumayan.
Shout out kay Don.
Yan, shout out kay Panot! <laughs> Ayan guys, so yung piniritong ano oh, guys, piniritong talong. Yan guys, oh. Oh. Yan. Oh guys, andito na. Nag-aano sila dito. Nagbubudol fight. Pa-birthday ni Romel. Oh, kuha ng sandok. Kuha ng sandok. Ay, andito pala sandok. Yan guys. Yan, wala kaming trabaho ngayon dahil birthday ni Romel Gumayan. Happy birthday. Sa lahat ng mga manonood nito, shout out! Naway makarating sa inyo ang pagkain na to.
Guys, ayan oh.
Yan guys, oh. Yan, sinasandok na guys. Dami, oh. Ay, Kuya John, dito na tayo. Budol fight. <laughs> Yan guys, oh, ayan. Oh, yan guys. Oh, ginataan. Oh. Sinasandok na, malaking kalderong sinaing.
Dami kanin.
Dami.
Talong? Marami.
Dami doon. Latag na dito, kuha ka na isang sandok, Mel. Mel, kuha ka na isang sandok.
Bango kasi.
Yan, oh.
Buti nga, hindi namin pinasara yung kalsada.
Yan guys, sinasandok.
Dapat papasara natin to.
Yan guys, oh. Eto, magla-live tayo mamaya. Habang nagbubudol fight, tinihain na nila guys.
Kamay, hugas.
Ayaw magsibabaan.
Hugas kamay, hugas.
Yun, oh. Nilalatag na. Talagang mga sanay itong mga to sa ano.
Budol-budol.
Budol-budol. Mga sanay magbudol-budol. Latag mo to, Lo. Ipaglalagay mo dito.
Oh. Bigyan mo muna sila, iba nang hingi.
Parang ano eh, oh.
Yan.
Alam na hingi. Ay, iba nang hingi, kumuha na. Kuha na, kuha na.
Yan guys, so hanggang dito na lang guys. At bubudol fight kami, lalive ko na lang. God bless you all sa lahat ng mga viewers natin dyan. Mga nagpa-follow, followers ko. God bless you, mga subscriber ko. So guys, hanggang dito na lang guys. God bless you all.